Ayun, shoutout mga kadiskarte. Dito na tayo sa ating second drop. Pang-abot kami ni ano dito, Buddy Mercurio. Ayun, dala niya, trailer. T thirty. Ayun, puposition na siya. Shoutout, Buddy. Oras. Ayun. Yung ginagayad siya nung ano, guard. Yun. Galing. Veteranong trailer driver yan, si Buddy Mercurio. Yun. Shout out! <laughs> Shout! <laughs> Tulog! Naulan! <laughs> Ayun. Naulan. Sana tumila para makapag-unload. Hindi, nako. Nangangamoy tulog. Shout out. Yun, lakas ng ulan mga kadiskarte. Dito kami sa ano, Daang Hari. Ayan o. Dalawa kami ni Buddy Mercurio. Yung dala niya. Trailer. Ito yung sa atin. Waiting lang tayo tumila yung ulan mga kadiskarte. Kaabante pala natin para pababa. Para hindi maipunan ng tubig sa taas. Ayun o. Ayun yung ano, drain, balance valve. Abante lang tayo. Yun, shout out. Yun, pababa, di ba? Yun, si Buddy Mercurio. Oh, sana naman tumila para man makauwi. Rain, rain, go away, come again another night. Benedict <laughs> wants to go home. Yun. Tumila na ulan mga kadiskarte. Ayan, na-unload na si, i-unload na si Buddy. O nag-unload na. Buddy Mercurio, tapos niya tayo naman. Shout out.
Yun. Tapos na si Buddy Mercurio. Tayo naman ang sasalang. Tayo naman ang sasalang. Yun. Ingat, Buddy Mercurio. Ako naman.